Magandang hapon, mga kalapatids, Bro Ariel at Kenneth. Ayun, nangunguha pa rin siya ng ano, panglagay sa pugad ng mga aming kalapate. Ito, puno na. Okay na to. Yung puno na parang ipil-ipil. Yan ang ginawa namin anuan. Gawing pugad. Yan. Yun oh, may nanonood na oh. Hapon na pero meron pang kalapate. Yan yung company yung pinapasukan namin. Ayan. Tara na! Uy! Bawal mag-video-video pala rito. <laughs> Putang na. Out lang namin sa work. Kaya dumiretso na kami dyan. Kumuha na ng mga pang ano. Tama na yan, marami na yan. Kunti lang naman yung pugad natin. Ay. Pakainan ka na eh. Ako, ay kunti-kunting tubig malalagay mo dyan.
Maliit.
Ah, sa maliit pwede.
Ah, ano po tayo? Natataas na oh.
Yun oh.
Banyan sa pansot natin yan. Yan sa pansot oh.
Hmm. Tataas ng lipad ano? Ayan si Kenneth Boy.
Hello guys.
<laughs>
Kuha tayo ng pampugad ng ating mga kalapatids. Pagka-out. Pagka-out, diretso na. Dampot. Doon, sa may gilid ng kalsada.
Yan, akin na, daanan mo yung ano, materials. Huh, init pa din.
Grabe init.
Grabe ang init. Hapon na eh, init pa rin. Time check, six twenty ng hapon. Uh. Okay, mamaya na lang dun sa taas.
Ayan, nagpapakain kami ng kalapati.
Ayun yung isang pakawala namin sa baba. Si Abe.
Alam mo, ikot tayo eh.
<laughs> Ang dami na namin alaga. Isang pakawala sa baba. Ayun yung tubig. Nagano ako ng malamig. Ay, wa. Tubig, tumbler pa yung tubig nila, malamig. <laughs> Tumbler pa. Dahil pa rin rumuronda kahit na hapon na. Mga six thirty na ata siguro oras. Pero marami pa rin rumuronda. Morning, good morning mga kalapatids. Uy. Kamusta, kamusta? Ano yung bagong kinabit namin kagabi? Oh, mga gutom na? Pakain muna tayo bago pumasok. Kain lang. At nagmamadali tayong pumasok ngayon. Gawa nung late na tayo. Ah, yeah. Medya pa lang naman. five thirty A M in the morning. Ayan o. Gandang babae. five thirty A M in the morning. Na nagmamadali. Wait, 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 wait. There is more. Mm. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Kain muna kayo dyan. Kain na, kain na, kain na. Oops. Nakalabas. Kargahan na natin to. Kargahan na natin. Dali ang ano lang.
Oh, kain na ba? Pasok na yung amo nyo. Kain na kayo. Yan yung ginawa namin bago. Ah. Ganda ng brown, no? Magpares na kayo dyan? Sige, magpares kayo. Ito, magpares talaga itong dalawa na to. Antay ko na lang mangitlog tong pares ko. Yeah. Lagyan na namin ng mga mga paitlugan, nilagyan namin ng mga damo-damo para mga gustong mangitlog, lagay na kagad. Oh, malungkot itong barako na to. Bakit malungkot ka, barako? Yung natira nila kako, yun yung pinakain ko para kahit paano may makain nila. At yung mga tanim natin, nilagyan natin ng mga damo-damo para kahit paano. Taba. Papaw na. Lagay na ulit. Lagyan na natin to para sana. Ayun o, laki na o. Dami na. Ano na to? Alright. Siguro mamayang gabi, lagyan ko ng patabato para lumaki. Mabilis lumaki. Lagyan ko ng patabato mamayang gabi. Didilig. Higa-higa muna. Libang-libang muna. Libang-libang. May libangan pa. Ang dami nito pagka mamunga. Pinanain ko sa patabato mga to. Lagyan dito, mga mga to.
Okay. Ngayon, July twenty-one, twenty twenty-four. Ah, five forty A M in the morning. Ang update natin sa ating mga kalapatids dito sa Kuwait. Yung partner ko wala pa. Gawa nung halos sa uh, sabay lang kami ng mga ano, nakaligo. Yun o. Aga oh. Yun lang mga brother. Ingat-ingat na lang lagi sa mga gawain ngayong araw. God bless us all. Ayan sila, nakabang na, mga gutom na. Mga gutom na ang mga kalapati natin. Ayun pa yung isa natin, oh. Oh, pakawala natin. Oh, gutom na, gutom na. Gutom na talaga, gutom na. Ah, gutom na. Kailangan ihanda namin yung pagkain nyo. Grabe, sobrang init dito. Mangitlog na kayo para ano, masaya ang buhay. Ikaw, gutom ka na rin? Oh. Oh, shout out daw yung dalawa. <laughs> Hindi kita. Madilim dyan. Yan ang gaganda ng mga lahi ng mga ito. Oh. Ang gaganda ng mga lahi ng mga to. <laughs> Natuwa tong isa na to ah. Mga gutom na. Ikaw, hindi ka pa gutom? Hmm? Hindi ka pa ba gutom? Ayan, pakawala namin. Pero bago dumilim, umalis na rito yan. Hindi namin alam kung saan ang bahay nito. Pero kukuha muna tayo ng pagkain. Papakainin muna natin itong mga ito. Siguro itong kulungan na to. May lagay na ron. O yan oh. Oh. <laughs> Nakiki-join din siya sa mga yun. Ito pumasok yan dyan eh.
Ang daming mais tong kainan namin. Mga gutom na yung mga alaga namin. At bigyan din natin yung isa. Bigyan ko muna bago yung marami. Hmm, diyan ka. Malupit kayo mga kalapati kayo. Nauna naman, di ako di pa nakapagsaing. Yun na siya. Umuronda na ulit. Ronda-ronda na si Loco. Hello! Hello mga kalapati! Hello, hello! Busog pa. Ah, kumusta kayo? Gutom na ba? Gutom na? Gutom na, gutom na? Papakainin ko na kayo. Hihihi, nakaabang. Diyan muna kayo. Huwag muna kayo lumabas. Hmm. Oh, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na po, ayan na, ayan na po, ayan na po. Okay. Hmm. Kain. Kain lang kayo dyan, ha. Yung, yung patuka nyo. Kain muna kayo. At, ano kayo, tubig. So, yung mga tanim natin, oh.
Lipad na yung isa. Umuwi na. Diba? Ang ganda nilang tignan. Ang ganda nilang tignan pag sabay-sabay silang kumakain. Sana mangitlog na yung mga inahin ko. Mangitlog. Para, para magkaroon na tayo ng paronda. Diba? Bonus no, bonus ano na lang to. Bonus by uh, vlog na lang to ngayong araw. Kasi maiksi yung kanina. Uli, ingat-ingat na lang. God bless us all.